Isa ka ba guys sa YouTube YouTuber guys na meron lamang maliit na mga subscribers? O isa ka sa mga small channel guys sa YouTube na kakaunti pa lang yung mga views? Eh, siguro naisip mo kung ano nga ba yung pwede mong gawin. Eh, naisip mo siguro na mag-post kaya ako ng daily na mga videos o mag-upload kaya ako ng mga videos araw-araw para lang magkaroon ako ng maraming views o para lang magkaroon ako ng mga viral video. Sasabihin ko sa inyo guys, sa three years kong paggawa ng video sa YouTube guys, ganun din yung naisip ko. Nag-video ako araw-araw, nag-upload ako daily, eh, gumawa ako ng mga sari-saring content para lang maka-upload ako daily sa YouTube. Pero guys, ang nangyari, kabaliktaran. Dahil lang sa pag-upload mo ng mga videos araw-araw, hindi ibig sabihin nun, magkakaroon ka na ng maraming views. O kaya hindi ibig sabihin nun na malaki ang tsansa mong mag-viral ang video. Hindi ganun. Kasi guys, meron akong isang video na sabihin natin umabot ng seven hundred thousand views yun. Pero hindi siya nag-viral o hindi umabot ang views niya sa maikling panahon. Umabot siguro ng mga eight months bago siya nagkaroon ng maraming views. Bago siya nagkaroon ng twenty thousand views sa dalawang araw, bago siya nagkaroon ng fifteen thousand views sa isang araw, ganun. So hindi ibig sabihin na kapag nag-upload ka ng daily videos sa YouTube channel mo, eh magkakaroon na ng maraming views yung mga video mo o kaya magba-viral na ang video mo. Hindi ganun. Dahil yung totoo guys, wala sa daily upload nakasalalay yung pagkakaroon mo ng viral o kaya trending video. Nasa topic o kaya content yun. Kasi yung nangyayari guys, pag nag-upload ka kasi ng video, isusubukan niya ng mga ng YouTube algorithm kung maganda yung video mo. Ipapakita niya yan sa subscribers mo. So kung meron kang subscribers na sabihin natin five hundred, hindi ako sigurado kung ilan nga ba yung makakakita. Lahat manonotify yan. Siyempre subscribers mo sila.
So, dun, i-base yung analytics sa video mo kung gaano nga ba nila kahaba pinanood, kung gaano nga ba sila katagal nanood sa video na yan. Tapos, sa mga hindi mo subscribers na sa tingin ng YouTube eh, interesado sa ganung top topic, ipapakita niya din yan sa homepage, uh, makikita nila sa suggested videos, sa next videos, at saka sa ano, sa mga ano tawag dun, sa sa playlist. Yun, makikita nila, makikita nila. Pero sa performance ng video niya yan, dyan nakabase kung paano nga ba magtre-trending ang isang video na yan. So, kung mahaba ang kanilang retention, eh marami ang nag-likes, marami ang nag-comment, yun na yun ang signal para i-distribute ni YouTube sa iba pang mga viewers na interesado sa mga ganoong topic. So sabi nga nila is quality over uh, versus quantity. So hindi paramihan ng mga videos ang pag-upload sa YouTube. Kahit sa isang buwan, dalawang beses ka lang mag-upload, pero yung in-upload mo ay highly quality na content at sa mga fast videos mo, eh, related yan na video, malaki ang tsansa yan na maraming manonood. Kasi based doon sa mga uh, based doon sa sa viewers mo, based doon sa behavior nila towards sa YouTube, ipapakita yan ng YouTube algo sa kanila. So dahil nga related sa mga pinanood nila, ninety percent malaki yung chance na papanoodin nila. So kahit nga gandahan mo pa yung thumbnail, kahit gaano pa kaganda yung title mo, pero ang kabuuang laman ng video mo eh hindi hindi nakakuha ng pansin doon sa nanood, i-skip ka agad. So kaya yun ang dahilan para hindi magkaroon ng maraming views. So ilang minuto nga ba yung dapat na papanoodin ng viewers sa video mo para masabi mong magkaroon siya ng magandang analytics at para magkaroon siya ng maraming views? Sa experience ko guys, meron akong isang video na matagal ko nang in-upload. So nito lang mga buwan, nito lang mga, mga February twenty twenty-five, nagkaroon siya ng hindi naman gaano kaganda o karami, pero in two days, meron siyang eight thousand views, meron siyang seven thousand, pero ngayon bumaba, meron sa five thousand six hundred, ganun. So yung audience retention niya na nakita ko is nasa one minute and thirty seconds. So sa eight minutes na video yan, sa eight minutes na video, yung audience retention niya is one minute and thirty seconds mahigit. So yan yung nakita kong go signal ng YouTube algorithm na para i-distribute pa. Kumbaga, i-promote pa sa mga viewers yung video ko. So, ganun pala na sa eight minutes na video, kailangan pala merong nanood o kaya makala, kadalasan pinapanood hanggang one minute and thirty mahigit na segundos para magkaroon ng magandang retention yung video mo at para magkaroon ng maraming views. Sa katunayan nga guys, dahil sa video na yan na ngayon eh nagkakaroon ng five thousand plus mahigit na views, eh nagkakaroon ako ng revenue na hindi naman malaki. Siguro kasi siya lang naman yung uh, <laughs> nagpe-perform ng maganda sa lahat ng mga video ko eh. So yung ano niya, uh, revenue niya ay nasa mga bandang seven dollars na ata per week, parang ganun. So hindi umabot ng isang month, one month, nagkaroon ako ng twenty dollars na revenue dahil sa kanya. So hindi dahil marami kang video na ina-upload, eh magpa-viral ka. Nasa quality kasi yan. So yun na guys. At kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, eh pwede ka mag-like o kaya mag-share o mag-comment. Kung ano man yung gusto mong itanong, pwede. Kita-kita tayo sa next kong video. Thank you.